Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang buod ng ikaapat na SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na ginawa kahapon, Hunyo twenty-eight, twenty twenty-five sa Batasan Pambansa Complex, Quezon City. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ano bang pangunahing tema at mensahe ng kanyang SONA? Pinahayag ni Presidente na ang Pilipinas ay a friendly to all, enemy to none. Ang muling binigyan diin ang independent foreign policy na hindi nakatuon sa China o Amerika. Binigyan diin at pugay, pungay laban sa katiwalian, korupsyon, inutusan ilantad ang mga flood control projects na may anomalya at nagbabanta ng agarang pagsampa ng kaso sa mga sospek. Uh, tungkol po dito sa bagyo, no? Ang baha. So, ang mga flood control project ay hindi nakatulong, guys. Anong pangunahing ulat sa pagsulong ng programa ng Pangulo? Pag-usapan po natin ang ekonomiya, agrikultura, agrikultura at seguridad sa pagkain. twenty per kilo na bigas, pinalawak ang subsidiya sa buong bansa sa pamamagitan ng Kadiwa Stores na ito na ipatutupad ito sa Luzon, Visayas at Mindanao na hindi napapahamak ang magsasaka. one hundred thirteen billion peso pondo para sa Department of Agriculture at bagong hakbang kontra rice manipulators na tinatawag na economic sabotage. Tungkol naman po sa enerhiya, tubig at infrastruktura, plano magpatayo ng two hundred power plants sa susunod na tatlong taon. Wind and solar renewable energy ang bahagi ng pagpapalawak ng Lifeline Rate Program para sa mahihirap na pamilya. Prioridad ang water filtration at bulk water supply systems, balak umanong tiyakin ang Department of Water Resources Management. Ano naman ang plano ng ating Pangulo sa edukasyon at kalusugan? Edukasyon, mas pinatibay, one billion pesos para sa three hundred barang-, barangay child development centers at Bulilit centers, dagdag ng school counselors para sa mental health and anti-bullying initiatives. Meron pa dito, ikalawa, laptops, smart tools, SIM cards na may free load at wifi ang inilahad para sa lahat ng public school teachers at mag-aaral. Magandang balita po ito, no, sa mga students and teachers. Libreng college for four P's, listahan, beneficiary, tech-voc, vocational support, at expansion ng scholarships bilang tugon sa labor market needs.
Uh, ito naman po para sa disaster preparedness at anti-katiwalian or corruption. Ilang bagyo ang tumama sa Pilipinas bago ang SONA, pinangako ang mas modernong evacuation centers, pagpapabuti ng forecasting systems at disiplina sa waste disposal upang maiwasan ang pagbaha. Ipina, ipinahayag ang paghain ng kaso sa mga kinalaman sa katiwalian sa flood control projects. Mahigpit na pahintulot lamang sa proyekto ng pagkaloob ng National Expenditure Program. Pagsu ito naman po ang isa, pagsulong ng serbisyong pampubliko at iba pa. Target na palingkuran ang two point five milyong pamilya tungo sa pagpapalago ng micro businesses at livelihood. Maganda po ito, no? Negosyo. Free access sa athletic tracks ng P S C sa Pasig, Maynila at Baguio para sa jogging and sport activities. Humantong sa pag-anti-drug operations, pagsay sa halos eighty-three billion halaga ng illegal na droga. Okay, panghala, pangkahalatang tema, ang SONA ay nagtatampok ng midterm na talakayan ng admin plan, partikular sa sektor na nabanggit sa bagong Pilipinas Platform, ekonomiya, edukasyon, serbisyo, anti-katiwalian, klima at infrastrukturang pampubliko. Malinaw ang tono, mabilis na aksyon at integridad bilang pundasyon sa hustisya at kaunlaran. Ito po yun guys ang tema ng SONA ng ating mahal na Pangulo this twenty twenty-five, President Bongbong Marcos. Sana po tulungan natin siya, ang ating pamahalaan, para ma-achieve natin ang ating goal sa uh, economic, no, at social fairness ng ating bansa. Yun lang po guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.